Dahil aya ka diri, amigo eh. Sis, bawa ka naman na lagi. Na diri madibet para ko dito sa buwan. Lunangan, magtambay. May, kuan na lang ta, nang tanay. Eh, what? Kita, sige ta diri asa ni dito sa tanay mo. Uy, kana kita ka to.
Kana, kana.
Kita ka na. Bayot na. Ay, taka na lang na baji lagi na.
Bayot na be, basta ita.
Baji lagi na, bisa pagpustahan
Ikaw ko mga oras mabayot kay ako mamayot kay ko.
Ano? Ah, sige. Ano na lang. Atong duolon dito niya.
Oh?
Atong duolon dito dya. Atong panulog. Baji ba na Bayot.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Lagi na. Sige, taas ko na ang buhok ni
Ah, wala maglis ko daw bayot.
Sige, paton. Sige. Sige po sa na. Uhita na to para mabuo na to baji ba nag bayot. Aron mabuo andun na to ba.
Lagi na.
Ah, baji lagi na. Dunggit. Dunggit ko na bantay ka.
Buhit na do, wala maglubo.
Testingan na to, testingan.
Wala maglawas.
Ay, maning babantay na to ron.
Baji ka
Kung baji ba na, bayot ba na. Kay kwete, kay buang na to ron.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Bayot lagi.